Hardin, no. Wala, namatay na. Tapos to, malalaking bulaklak, in-spray din, oh. Yan, oh. Wala na, ubos na. Talaga hong laking panghihinayang ko. Tinanggal ko ho at baka naman sisibol pa dito at yung buso naman hindi natamaan. Oh. Yan, oh. Kukuhain ho natin na rin. Mga makakasurvive pa, wala na tayong halaman dito eh. Bala yan po, tayo po nag uh, lilinis pa rin din sa uh, kamutihan. Araw-araw na yan po. Bahala na, makikita resulta, no.
Ay, oo.
Na ano, pero maganda ang ano nito.
Pero maganda ang ito mo.
Maganda ano po. Maganda pati mainit-init.
Yung
Maganda pala talaga yung pagtanim na pagtanim, kumbaga maghapong uulan. Sabay init na, diretso ano. Buhay agad ay.
pagkatayo pa buhay.
Pagbasa ang lupa. Ariho kaya ang tapat na rin.
Ano?
Tuyo, bahala na, huli pa na no.
Ano ba?
Oh.
Ay, mabubuhay ang kamuti natin.
Buhay na yan, ano po.
Hindi, tinanim ko din. Ito yung tuyo na nabuhay ay.
Oh.
Tamo. Ini-spray ni Chong.
Pati kangko nga, dinali.
Hindi ko nga patama yan. At kaya kami.
Yan ano nga, pero nakakalungkot yung kay Tio Puroy na yun ay.
Ay, binibigyan na ng mga kangkong.
Hmm. Ang kapal ng damo na rin. Santing ang init, ano. Tubig, tubig.
Uho kayo.
<laughs>
Kanina pa ko kasi sasabi ko din.
Aba. Ay, tira di aring kanlong mamaya at mamaya, oo.
Kaya
Kanlong mamaya. Ano to eh? Kawin mo na, <laughs> hindi ka natingin na. Seryoso ba si Utoy ah? In-spray ng lolo mo yung mga ano, gawa. Lahat na lahat biro ay, pati hardin na. Siya nga, hardin. Yung tanglad.
Kita mo naman.
Layak daw, pag ako pamangkin na nag-spray, layak lahat. Aba, ay kita ko pati mga hardin.
Layak nga pag tinamaan.
Oo. Mahigit mainit. Uy, Utoy, tubig ka na.
Hindi.
Dapat tubig ng tubig pag tag-init.
Ah.
Masisigaan yan. Titirhan talaga ito ng ahas ba?
Ba, oo.
Bato ka dito na ipon ng bato.
Ay, gawa ni Kapitan Eh, siguro nang nagpupunta eh.
Siguro nagpupunta eh.
Pinunda. Ito po ba nung una hindi tubigan nung naabot mo?
Eh, hindi. Pinupunda niya.
Anong pagka-style ng lupa nito? Burol.
Oo.
Burol baka ano tapat din ano? Ginuhulang pa pa rito ano? Yan lalaking pitak na yan ay.
Eh, hindi ko ba tandang, hindi tanda ko tubigan na tayo.
Ah, di baka po sinaunang panahon pa. Are, parang pinunda din ano, niyugan.
Hmm.
Naabot ko sa oro. Niyugan talagang taka, yung layugan.
Ah, oo. Puro niyugan yan.
Hmm. Nagka-irrigation lang ng maganda. Patagay ito, ya.
Pinunda naman ni Lino.
Hmm.
May bunot ng binundal sa bulsa. Eh, hindi siya surtido.
Hmm. Sa Nueva Ecija ay ano, Chinese na nagtatanim. Balita lagi.
Oo, mm, nakakulit ko yung
Chinese?
Oo.
Chinese na nangangapitan.
seventy thousand isa hektarya.
Ba't naabante pa rin yun, ano?
Magaling nga, maganda ang kalakaran sa kanila. Yun yung palakad sa kanilang bansa.
Bagay, puro pa pa.
Paano yun, ano to eh?
Mga mahaling produkto yata tinatanim.
Mamahalin eh, yun din yung palay natin ay.
Ayun din ba?
Sa sako lang baka nagkakaiba. Dito rin pinagbibili. Baka yun yung mga tig eh, si seventy-five ano.
Baka.
<laughs> Ayun din yung palay natin. Ba't naman pag sa atin ang bigas ay magkano?
Mura.
Mura eh, hindi ko rin nga alam. Nakakaawa.
Nakakawa dyan yung nanonood
Mm. Wala nang pagkukunan. Pandamakmak na damo ay ano. Ang kapal ng damo.
Lawak nito yung kami sila ito.
Ang lawak ano po?
Huwag lang magtakain ah.
Panalo na.
Huwag na, sisiban din nila niya.
Didikit na ka ito.
Kasariwa? Oo, pagkakuli na rin, saka.
Ano, aapoy na ho ka ito.
Ay, awan. Sariwa pa pa. Ano? Sige ba?
Oo.
Dadami ng dadami dyan.
Sa bagay, nakakatakot ng silban lalo pag malawak ang mataas na ano po.
Oo.
Wala pa ka nakuha kalabasa.
Wala. Meron ba isang balon?
Mayroon mo sana itong kalabasa. Ano ka, pag hindi aabutin ng arado, pwedeng hindi na rin parado, ano? Plat pa, oh.
Ah, abot dito arado.
Maghapon, ano kaya?
Hmm.
Ay, abot dito.
Ang daling aradohin naman ng ganun eh.
Pagtutudling, ibabasagin pa ba yun? Ang cobra dito, malilito na, ano? Hindi nga ako doon sa Pekilban na meron na eh. Akala ko ay patay na. Hindi ko ginalaw. Sabi, patay na naman na. Aba, bigla umalis. Ah, cobra yun. Habol.
Kung meron man ang ahas ay hindi tatagal sa ganitong hawak.
Ano po, Chong?
Hindi natagal sa ganitong hawak.
Ay, oo. Ha? Nakadali ka na. Nahan daw. Ay, hindi na pwede yan. Ha? Pero may nakuha na rin naman ako dyan kalubasa eh. Kaso yung iba'y pumunta siguro sa sukal. Nahanaw to eh. Laki ano. Sayang. Talagang ganun. Ano to eh.
Mm.
Hindi na ari ano.
Hindi na. Mabutas na eh.
Na-spray na pati. Bali kami po ay apat ngayon. Si Utoy, Utoy, ikaw ay. <laughs> Ito po pinilat ko nung ginawang ano sa kalabasa. Hindi ko papatibag ang pilapil at mukhang tubigan pa rin ito ay.
Bawag.
Ano?
Biglang tubigan.
Baka biglang mag-bitching ko ang palay ay. Sabay pa motor at pal palay naman. Kung po pala ito yung nauna ang spray, mga uh,
Kung natagal na spray, ang gandang gabot.
fifteen araw ano.
Mm-hmm.
Gabot ng gabot.
Malambot ng hugutin.
Pero malaking lambot na rin po naman yan. At dilaw na ay. Hugpi na.
Ya, kamuti chong, hindi maaari na, ano, laki. Yan po, yan, oh. Ay, ay, ano kaya?
Ang kanin ko yan.
Ay, ala, kumakuha, sayang. Ito, ito kalin. Kumukuhan ko yun. Bay, kumakamay, oh. Yan, sipag lumaman ay, oh. Kahit sa patuto ay laman ng laman. Tiyo. Ayos na, oh. Ayos yung in-spray, ano po. Ay, kasi pati halaman namin na spray. Wala din, ano, chong.
Lalo ang iyo dito, pababa.
Arlango, isang pit pitak na rin.
Saan dito?
Oh. At saka pala yung baba. Yan, lahat na in-spray.
Dalawa.
At saka hanggang sa dulo. Bibisitahin ko rin spray ni Tiyo Puroy. Atin pong bibisitahin na rin. Ito na po pala pati yung ating kamutihan uli. Oh. Kakaunti na po, tapos na po ito. Ito yung last day na. Ako po nagbibisita din ito. Bibisitahin ko rin in-spray. Ito po lahat ng in-spray. Tuyot na. Oo. Malaking tulong po yung pagka-spray kasi menos ano tayo. Menos palinis. Oh, yan oh. Kaso nga ho, yung kinalulungkot ko, si Tiyo Puroy po ay nag-spray, papakita ko po sa inyo, pupuntahan natin dun. Ay talaga hong ako hindi gaano makatingin doon sa uh, kanya in-spray. At gawa po ng ano, pati halaman po ba'y dinali. Kung magay ako ho hinayang na hinayang ay. Talaga biro. Oho, pupuntahan po natin.
Kapal lang damo. Ya, mula po doon, oh, in-spray ni Tiyo hanggang doon. Sa kabilang side. Linis na pala ating kahanggan po. Pagkatapos po naman nating mag, uh, ano, mag uh, sa kamote, yan, tutok na po dito. Siguro mag-araw-araw na rin po tayo dito. Oh. Yan. Mag-araw-araw na rin tayo. Dito naman. Talaga pong budget din ang oras ay. Oh. Ito po yung kadulong banda ng ating palayan na malapit na tayo sa kalye. Ang daming manok. Yan, dito na po tayo sa tabing kalye. Bale, ito po yung kinalulungkot ko kay Tio Puroy. In-spray niya pati yung mga halaman po dito ba. Yan, oh. Talaga kung ako'y nalulungkot ay. Gawa ho ng pati yung mga tanglad. In-spray. Sayang, hinayang na hinayang ako eh. Dapat hindi na ho yung kasali sa spray yan eh. Wala na naman po magagawa. Yan, oh. Ito po ang aking kinalulungkot. Oh, pati mga tanglad in-spray ni Tiyo. Ah, ito pa oh. Dami.
Mm, patay ay. Mm. Nispray ng tiyo. Lahat. Dami pa naman. Talaga kung ako ay napaano eh, sabi ko, ah, nakakaano eh. Kumbaga po ba ako hinayang na hinayang? Ay ito ho ay uti mo lahat. Yan, kung mapansin niyo po lahat ng tanglad oh. Tanglad po ito eh. Inispray ng tiyo. Dapat naman iniwasan. At ito'y halaman oh. Inispray lahat oh. Yan pa oh, lahat, lahat po. Kumbaga ako man po, hindi wala, hindi ko naman po, hindi po naman tayo naninisin na, kumbaga sayang talaga. Nanghihinayang po ako. At ako ho dati talaga ang umi-spray nito ay iniiwasan ko yung mga halaman. Yan nga ho, mga bulaklak oh. Dito pa, mas malungkot ito. Yan, ito ho. Oh. Ito ho ay, yan ay mga hardin oh. Wala, namatay na. Tapos to, malalaking bulaklak, in-spray din oh. Yan oh. Wala, naubos na. Talaga hong laking panghihinayang ko. Tinanggal ko ho at baka naman sisibol pa dito at yung buso naman hindi natamaan. Oh. Yan oh. Kukuhain ho natin na rin. Mga makakasurvive pa, wala na tayong halaman dito eh. Mm. Sayang po talaga. Ang pinanghihinayang ko po, naka, ako natutuwa dito at yung ibang mga nadaan na bata. Nag-harvest ba sila ng bulaklak? Sa akin po na may okay lang. Yan oh, may mga nangunguha dito ng bulaklak, yung mga naglalaro na bata at saka yung mga dumadaan. Minsan nanghihingi sila. Pero yung nangyari, isang ano lang oh. Kukuhanin ko po, baka makasurvive pa. Isang iglap lang kay Tiyo oh. Patay lahat oh, ang lalaki na oh. Yan oh. Hindi niya na inilagan oh. Patay po talaga. Kakalungkot ay. Mm, ito pa po oh. Eh pagka ho ako nag-i-spray, kaya ho mapapansin nyo kung kayo dito dumadaan, ito lagi may mga bulaklak. Gawa ho na iniilagan ko ba ng sprayer yung mga halaman. Ngayon hindi na nagawa nito yung ilagan. Ito makakaligtas to isa oh. Ito lang yung medyo siguro nakaligtas oh. Meron pa naman pala. Sayang. Atin po kukuhan yung mga binhi. Mm. Pananim! Sayang! Mm. Ari pa man din ay yung kulay, kulay pink. Ito nga ho nung bumagyo, tinutukudan ko pa oh.
Mm. Para po sa akin, ako talagang nakakaano ay. Ako laking panghihinayang ko po. Abay, in-spray. Eh, eh. Talaga pong hinayang na hinayang ako. Are po, dito naman tayo ulit makakabawi sa panibagong buto. Mapira mabuhay yung mga ibang buto na lumaglag. Ayun po, yun lang po naman ang ano, yung ating huling araw na yung paglilinis natin doon. Tapos ay are, sabi ko nga malaking tulong yung pag-spray. Kaya so ito naman, nadali naman yung iba nating halaman. Ano, pero yun, wala po naman tayo magagawa at hanggang doon na lang din po. Yan, ingat po ang lahat. Talaga isinare ko lang po sa inyo at ako nalulungkot sa, sa ganap na ari. Yan, ingat po ang lahat. Happy pa rin po. Bye.